Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw, Kuya Eric.
Magandang araw, Rosemay. At ngayong panahon ng Kwaresma, oras na para sa Tinig Pastol Daily Reflections kasama si ArchB.
Tinig Pastol Daily Reflections. Ngayon po ay March eighteen, araw ng Martes.
Sa Ebanghelyo ngayon, binabalaan tayo ni Jesus laban sa kayabangan at mapangimbabaw. Sinabi niya tungkol sa mga eskriba at Pariseyo, ginagawa nila ang lahat upang makita ng tao. Madalas, abala tayo sa kung paano tayo makikita ng iba, kung paano tayo pinupuri at pinapalakpakan. Ngunit pinapaalala sa atin ni Jesus na ang tunay na kadakilaan ay hindi nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa kababaang loob at tunay na paglilingkod. Ang dakila sa paningin ng Diyos ay hindi ang naghahangad ng karangalan, kundi nagpapakumbaba at naglilingkod ng may pusong dalisay. Ito ang tanong natin sa araw na ito. Ginagawa mo ba ang mabuti para purihin ng iba? O dahil tunay kang nagmamahal sa Diyos? Paano maisasabuhay ang tunay na kababaang loob? Naway sikapin natin mamuhay ng may katapatan at pagpapakumbaba, sapagkat ang Diyos ay nakakakita sa ating tunay na puso.
Huwag niyo pong kalimutang ipadala ang inyong mga sagot sa zero nine six two, four four two, seven one seven four.
Hanggang sa susunod na Tinig Pastol Daily Reflections.
Tinig Pastol Daily Reflections.